Hi guys! So nandito kami sa France. Magda-drive kami papuntang Paris. Pero three and a half hours pa yan, no? <laughs> Ah, stop over muna tayo sa ano, gasolinahan. Two and a half hours na lang ang, ang biyahe. Kere lang. Snack muna tayo. Coffee break guys, para magising tayo sa katotohanan na nasa kalsada pa rin tayo. <laughs> Sandali na lang. Guys, nakarating din kami sa wakas after six and a half hours. <laughs> Ayan, si Bossing. Ito ang veranda. Ito, couch, maliit na bar, kitchen. Nice. So, welcome to Paris! Super late na kami nakarating kasi nga, laging stop over, tapos yung ang lakas ng ulan.
Meron sila, oh. Kompleto sila eh.
Ah, kompleto na.
Tingnan natin.
Nag-rent kami dito ng Airbnb. So, cute niya.
May oven.
Oh, maganda siya. Tsaka, ilang two nights and three days kami dito. Magkano ito? For two nights? one hundred sixty euros lang. Oh, ang mura, di ba? I-recommend namin ito. Ang ano natin dito sa apartment. Kaming mag-asawa sa bed at dito yung anak ko. Cute! Maganda siya. Oh, kompleto naman siya dyan. Yan. Ayan.
Ito yung kaldero. Ayan siya.
Ref din siya, yun, oh, ref. May boiler pa, may coffee machine. So, may long weekend na nga si sir sa work. Kaya, ayun talagang hindi siya tumigil na hindi kami pumunta rito. Yun. Kaya natuloy ngayon. Ito guys, so may dala kaming pagkain, inumin. So, ready? Magsasaing daw tayo. Yeah. May dala kaming ganito pero meron na pala sila. So, okay lang. Kami natin baon. Takot tayong magutom. <laughs> So, mag-coffee tayo. Naglagay na ako ng tubig. Ilagay natin dito yung cup. Yan na. Cup. Yan. Tapos, oh, diba? Yan yung rice cooker na binili ko sa anak ko sa Pilipinas. Regalo ko sa kanya. Yan, magsasaing tayo. Ang cute, diba? Lately, tamang-tama lang para sa kanya. Oh, no. Akala nyo walang baong bigas, no? Hindi pwede yun. Kakain tayo ng kanin. May malapit na grocery dyan. Nakalimutan na ay magluto ng adobo, day. <laughs> Diyos ko, yung adobong malami. Oh, yan. Diba? May dala rin kaming itlog. Kasi sabi nga, total nakakotse naman, di bitin ang lahat ng bibit-bitin. <laughs> Matagal na, na niya kami niyayaya pumunta dito sa Paris. Pero yun nga, nagkakataon na yung schedule. So ngayon, bago mag-start sa work yung anak ko, at uh, ako naman ay taong bahay. So nagkaroon kami ng time. So bago natin umpisa ng ating adventures dito, adventures talaga, adventures daw sa Paris, ay kailangan muna natin kumain at see you guys later. Samahan nyo kami ha. Okay, bye-bye. Ingat kayo.